Ituloy na natin sa part two ng ating Tokyo, Japan solo travel trip. Let's start with an introduction muna to trains dito sa Japan dahil nga sinasabi nila chaotic to at baka mawala kayo. May time na nawala na talaga ako. Pero ito nga, for reference, ito yung Tokyo Subway Pass. Ideal for tourists yan na only ride sa Tokyo area ka na, J R trains though not included. Nabibili yan sa Klook, merong twenty-four hours, forty-eight hours, or seventy-two hours na option. The moment na gamitin mo, dun pa lang magsisimula yung oras. Kung alam mong maggagala ka at magti-train or bus na sunod-sunod, okay tong gamitin. Ang limit nga lang niyan is hindi siya pwede sa mga J R lines. Kaya ako, meron akong Suica card kasi ito, pwede to for both. Per load basis siya, hindi only. So para siyang beep card dahil ito rin mismo yung ginagamit ng mga locals. Hindi ko ginagamit yung Tokyo Pass nung mga nakaraang araw kasi may mga Disney World adventure ako at mayroon akong mga tour, so sayang naman yung oras pag tumakbo. May mga J R lines din kasi pag nag-Disney ka, so parang hindi mo rin siya magagamit. Pinaka-suggestion ko, if maayos yung itinerary nyo, pwede kayong gumamit ng both. Pwede ring Suica lang all the way. Yun nga lang yung ginagawa ko talaga. Yun nga lang, mas mahal siya kasi nga mas mahal yung rates ng tap. Tap in, tap out. May mga reloading stations naman na. Si Suica magagamit mo pa sa ilang konbini na yan kahit loadan mo lang ng madami. Pag nag-Osaka ka, magugulat ka walang Suica. ICOCA yung ibibigay sa'yo. Sa iba namang prefecture, Pasmo or iba pa, pare-pareho lang yan, iba't iba lang yung pinanggalingan, kaya iba-iba yung name. First stop muna natin sa The National Art Center dito sa Tokyo. Free access lang siya except to some galleries. But if dito ka lang naman sa mismong art center, okay na rin at tatanawin mo lang tong area nito. Alam nyo na, kaya ako to pinuntahan kasi nasa Kimi no Na wa to para ma-feel kong nasa loob talaga ako ng anime. Hanggang umabot ka sa labas, maganda pa din. Saktuhan mo pa na ganito yung weather, na mapapaupo ka lang. Yun na lang muna, feel ko muna hindi magsalita. Samahan nyo na lang ako in silence, music, and few words lang.
Ayan, bumili na ako ng ticket nito sa Klook. Ayan siya. Excited na ako dito kasi isa to sa pinakamalaki ata talaga dito sa Asia. Bumili lang ako ng ticket sa Klook ng may oras kasi alam ko may pre-schedule siya. Katulad nitong akin four o'clock. Eh hanggang six thirty lang siya. So tingin ko sakto naman yung two hours kasi yung pagka-fan ko naman eh hindi sobra. Pero binasa ko talaga lahat yung libro. Inaabangan ko siya taon-taon. Yung libro mismo, pati yung releases ng mga movies. And for me, the best pa rin ang Prisoner at Goblet siguro. Yung pagpunta mo dito, eh, mapapabalik ka talaga dun sa mga binabasa mo dati at pinapanood ko dati kasi talagang parang nasa set. As in, yung set pieces nga ata talaga dito, some of their costumes na ginamit nandito, yung mga mystery nung mismong Hogwarts Castle, makikita mo dito. Talagang ganun yung experience and ang daming parang behind the scenes na may experience ka all throughout the area. I think safest bet nga, depende kung gaano ka ka-fan, would be around two hours to three hours time. May ganito pa o na yan, acting-acting kayo kunyari para as if nandun kayo sa mismong set or nandun kayo sa mismong film. Every iconic, uh, parts ng set nila sa Hogwarts, makikita nyo yan dito.
Is that you? Hagrid has never sent Into a hollow before.
First half pa lang yung napuntahan natin, malalaman niyo yung marker pag may outdoor area kayo. Kasi one path lang siya, meaning hindi nyo pwedeng balikan yung mga nadaanan nyo na. Kaya i-make sure nyo na kung may madaanan kayong gusto nyo, sulitin nyo na lahat, titigan nyo na lahat, magpa-picture na kayo at kung ano-ano pa. Kasi hindi na kayo pwede bumalik. Make sure lang na wala ka naman time limit per area. Yun nga lang, bawal ka nang pabalik-balik. Kaya nandito na tayo sa outdoor area, may mga cafe. Tsaka syempre magta-try tayo ng butter beer. Para siyang caramel drink na with spritz. So, hindi naman siya alcoholic. Na-enjoy ko naman yung drink. Para na rin talaga akong part ng mismong film. Na-try ko na rin naman to sa U S J dati. Ito yung buong map at almost half pa lang yung napuntahan natin. So, mag-chill muna tayo dito para mas ma-appreciate natin yung second half. May mga pagkain din sila dito sa menu na talagang, uh, Harry Potter theme, syempre. Ito yung hindi ko pwedeng ma-miss out, ang pagpasok sa bahay ni Harry Potter at ang iconic na room na yan. Antayin natin makasilip tayo. Syempre, lahat gusto magpicture. Galing oh. Ganito lang talaga kaliit yung cupboard niya. Oh ha? Diyan natutulog si Harry Potter. Tapos ito yung mga letters. Tapos ayun yung lumobo yung aunt niya. Ooh. Galing. Captured na captured nila pati yung mga <laughs> hugasan. Part pa rin to nung outdoor na area. Kahit hanggang labas nga, eh, ang ganda tingnan. Oh, yung night bus, syempre. Amazing. Tuloy na natin yung second half ng ating adventure. Ito yung unang bubungad sa inyo. Malawak-lawak pa to. Ito mas malalaking set na talaga siya. Syempre, kailangan picture-picture kunwari dun. Di rin mawawala ang mga budol shop, lalo na kung gaano ka ka-fan. Pwede ka maglakad dito ng mga naka, ano ka, naka-cloak ng Hogwarts. Kung may nabili ka na sa iba dati, wala naman silang pakialam.
Pag nasa Japan kayo, mas okay talaga mag-shopping sa Bic Camera. Hindi lang puro camera yung binebenta dito ha, kaysa sa Donki. Mas mura na, mas marami pang offers. Ako, pinupuntahan ko dito ito mga Lego, Gundam, iba't ibang mga action figures. Kasi sa Donki, madalas lang talaga doon pumupunta yung mga tao dahil yun yung nakasanayan nila. Pero dito rin naman, may mga items din na mga mabibili nyo, lalo na kung mga gadgets, yung mga hanapin nyo, mga camera, beauty products, meron ding iilan. Tulad nitong mga lens, mga equipment, iba't ibang klaseng camera nga, headset, camera lens, meron din. Kahit anong brand, meron dito. Itong vlogging camera na yan, di ko lang talaga feel yung Osmo Pocket three. Pwede rin kayo mag-drone. Yan na rin yung price. Laptop. Yan, okay bumili ng laptop dito. Mga relo. Maleta. Pag meron kayong mga iba pang bibilhin, syempre, di na kayo bibili ng kama. <laughs> Pero meron din yan dito. Okay din tong ano, tong Belkin ba to? Ito, tsaka yung Anker na power bank. Parang snap na lang siya. So, mamimili lang ako ng mga ipapasalubong since malapit na ang ating last day dito. Dahil marami namang mga pinapabili sa atin. Tapos, yun na. Yun lang tayo for the whole day today.
Kilalang shopping center dito sa may Shibuya itong Harajuku. Usually mga thrift shop, yung mga iconic na mga shirts design nila, Japanese fashion talaga yung mas centralized dito. Maraming mga ukay-ukay nga basta makahanap lang kayo. Uso rin dito yung mga, ah, pasalubong, yung mga keychain, ref magnet. Di ko lang alam kung mas mura o mas mahal. Pero nung kinompare ko, makahanap ka lang ng maigi, maraming mas mura dito. Tapos sisiksikin nyo lang yung mga loobang area ng mga thrift shop. Makakahanap kayo ng mga Japanese style clothing kung ganun yung vibe nyo. Eh, medyo ganun yung gusto kong vibe. So, na-enjoy kong maghanap-hanap dito. Malawak siya, parang, ah, sa taas, sa baba, yung makikita nyo, mga wala nang name na mga stores. Kailangan nyo talaga mag-take time kung Japanese fashion yung hinahabol nyo. So, doon matatapos ang ating eight-day Tokyo trip. eight ba to or ilan? <laughs> Pero doon na muna magtatapos tong video na to. May updated kaming Tokyo vlog na coming soon dahil may Bago kaming trip, I'm with my mom for this trip kaya mas makakapag-time ata ako mag-video, lalo na ng mga dapat yung mapuntahan as a first-timer since first-timer siya sa Tokyo mismo. So gusto ko siyang igala dun sa mga spots lang na mas para sa kanya. Starting also from now on, sa mga susunod kong videos na eh mas bago na talaga yung mga clips kasi itong mga to eh medyo matagal-tagal na talaga, at dun sa mga bago kong na-shoot, hopefully ma-upload ko na yung Europe, Singapore, at kung ano-ano pang Japan trip. Wait, meron pa akong Australia na paparating. Gusto ko lang din matapos muna yung mga lumang video. At ito na ako, pabalik na ng Manila for this flight. Uh, mabilis lang actually from Narita, from Tokyo to Narita, kung paano ko lang din pumunta. Skyliner lang din yung sinakyan ko. Be there at least three or three hours. Okay na. Actually, two hours. Pwede na rin. Pero ayokong i-risk sa inyo yun. Minsan ako ginagawa ko yun pag alam kong sobrang bilis. Kasi minsan, yung airlines mismo, yung magtatagal kayo dahil yung pila at baka nga dahil lahat ng tao gustong pumunta ng Japan, mahaba yung sa immigration. Pero overall, mas mabilis lang naman. three hours to be safe. So abangan nyo yung mga susunod na videos and nagwi-wish din ako na mas mabilis na yung pag-upload ko.